Sa lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong mula sa DSWD, iniimbitahan ho namin kayo na bisitahin ho kami sa panibagong bukas na satellite office ng DSWD. Ang satellite office na to, mas malaki, mas maluwag, mas maaliwalas at higit sa lahat, mas malamig. Ang layunin namin, pagsilbihan ho kayo sa isang lugar na mas kaaya-aya. Ako si Rex Gatchalian. Ako ho ang kalihim ng DSWD. Kung kayo nangangailangan ng medical assistance, burial assistance, transportation assistance, at iba pang mga pangangailangan, magtungo lang ho kayo sa ating panibagong opisina. Ang satellite office na to matatagpuan sa Commonwealth sa tabi ng Gotesco Mall. Lahat ho kayo welcome na lumapit sa DSWD. At para sa karagdagang impormasyon, para tamang tulong ang matanggap natin, mag-like at mag-follow lang kayo ng aming DSWD Facebook account.